Ito may enforcer pa rin mga kapulido. Sila ang nag-a-assist dito sa mga pumapasok papunta doon sa loob ng Mega Dike. Welcome to my channel. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, follow, likes and comment para updated po kayo sa mga videos na ating ina-upload. Ito mga kapulido, papunta ulit tayo ng Mega Dike Dampalit. Update ulit natin mga kapulido kung dito nagpapasukan uli. Dito sila uli pumapasok mga kapulido, kaya dito ulit tayo papasok. Okay. Update natin mga kapulido tungkol dito sa Mega Dike. Tungkol doon sa huli kong upload na magkakaroon ng entrance fee, magkakaroon ng mga bayad mo mga nagtitinda. Kasi maraming nagko-comment, maraming nag-share tungkol doon. May iba pumapayag naman, sangayon sila sa plano ng Mega Dike. Pero mas marami talagang medyo sumama ang loob. Pero yung plano na yun mga kapulido, hindi po natuloy. Yung magkakaroon ng entrance fee, magkakaroon ng bayad kung ano-ano mang plano nila dito sa loob ng Mega Dike, hindi ho natuloy yun mga kapulido. Hindi ho pinayagan at hindi pinirmahan ng punong lungsod ng Malabon.
Kay Mayor Jeannie Sandoval. Hindi po pinayagan ni Mayora, hindi ho pinirmahan ni Mayora yung plano na ng <clears throat> Barangay Dampalit. At ngayon magtatanong tayo sa mga tao kung ano ang mga reaksyon nila doon sa mga plano na yon. At saka ito nga yung hindi natuloy na magkakaroon ng entrance fee at saka butaw sa mga nagtitinda dito sa loob ng Mega Dike. Ngayon mga kapulido, araw ng Sabado, isang linggo mula nung huli tayong nag-vlog dito tungkol nga doon. Kaya bumalik ulit tayo dito para i-update natin mga kapulido. Bike sharing project. Mukhang dami ng tao ngayon ah. Alas 6:21 na pala. <laughs> Itong kahabaan na to dito mga kapulido hanggang doon, malinis na ho to. Kasi ito lagi ang nalilinis. Pero may isang area dito sa Mega Dike mga kapulido, magugulat kayo sa ipapakita ko sa inyo mamaya. Ito dami nang pumapasok na ano, mga enforcer. O dami na mamansing oh. <laughs> Ay, ang sarap niyan. <laughs> Ang sarap sa experience mga kapulido, yung mamamansing ka. Lalo pag makahuli ka ng medyo malaki, no? Yung palang isa kong followers na humihingi sa akin, taga nagtitinda dito sa Mega Dike, humihingi sa akin ng cellphone holder. Sir, PM mo uli ako, sir. Kasi minsan sobrang busy ako, sir, nakakalimutan ko eh. Sana ngayon pagpunta ko rito, Sabado at Linggo daw kasi siya nagtitinda dito sa Mega Dike. Sana makita ko siya at sana makita niya ako para matawag niya ako, para maalala ko mga kapulido. Eh sa daming humihingi sa akin mga kapulido, di ko na maalala kung sino doon eh. <laughs> Oo, mapapasayaw ka dito mga kapulido, iba-iba ang tugtog na maririnig mo dito. O dami mga tinda oh. Suman, saan kaya tayo pwede pumisto? Mga kainan pa dito oh. Dami oh.
Ito dami oh. Oh. Yan, may mamihan, sombrero, mga damit, sapatos. Oh. O dito. Oh. Traffic na tayo dito mga kapulido. Yan mga guguhit kami mga kapulido. Yan ang mga sukat-sukat nila mga kapulido. Yung mga gustong magtinda dito sa Mega Dike. Yung mga pisa ng mga bike. Wala ko nakita isda ngayon dyan ah. <laughs> Nilipat siguro yung mga isda ah. Dito hindi na inanuhan dito. Itong I Love Mega Dike. Wala nang pumuisto dyan. Kasi maharangan eh. Saan ngayon mga kapulido ang mga tao dito sa Mega Dike. Dito sa bandang kaliwa, puro mga tinda yan mga kapulido. Sari-sari ang mga tinda ngayon dito mga kapulido. Oh, may mga sumasayaw talaga dito, mga grupo.
So mga kapulido, nandito na tayo sa Mega Dike. Wala lang silang bayad. Yung mga nagtitinda dito, yung mga pumapasok dito sa loob ng Mega Dike. Pero bawat pwesto nila, may mga number na silang yung talagang kung saan sila pupwesto.
Ano na lang natin? Plastic pa ba?
Yung sa kanila lang yun, hindi na pwedeng maagaw ng ibang magtitinda yung number na yun. Yan tulad nila ate, itong mga nagtitinda ng kakanin. <clears throat> Lilipat sila kasi ngayon lang daw naibigay yung number nila. Eh doon sila banda sa dulo.
Gitna, kuya.
Sa gitna kayo no, doon sa paliko.
Opo.
O doon sila lilipat mga kapulido.
Sa marami nagtitinda.
Yan o, nakapwesto na sana sila. May mga bumibili na kanina. Kaso lilipat sila. Hindi na sila basta-basta pupwesto sa hindi nila number. Ang dami ngayon tao dito mga kapulido. Hanggang doon, mula pagpasok natin doon sa entrada kanina, hanggang doon sa pinaka ano niyan mga kapulido. Yun, may mga tao pa rin dyan. Kahit araw-araw te, pwede kayo magtinda dito te.
Opo. Araw-araw po.
Kaso wala na kayong babayaran kahit magkano.
Opo. Ay, <clears throat> wala na bang babayaran daw, sabi ko. Ayaw na ata niya ni Mayore. Kasi nga, inaano.
O yan mga kapulido, ayaw talaga ni Mayora na magkakaroon ng bayad or anumang <clears throat> butaw dito sa loob ng Mega Dike. Lalong-lalo na yung mga sinasabing nakaraan na entrance fee sa mga papasok dito sa loob ng Mega Dike. Yan, kumpirmado mga kapulido, wala na kayong babayaran kahit magkano. Welcome kayong pumasok dito sa loob ng Mega Dike na walang babayaran kahit piso.
Ito mga kapulido, tapos na tayo magkape. <clears throat> Ito. Kaso, dito sa area na to mga kapulido, wala tayong malagyang ano, wala tayong nakitang basurahan dito mga kapulido. Kaya bilang isang <clears throat> turista dito sa ano, turista ba tawag doon? <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Bilang isang mamamayan dito sa Malabon at isa tayo sa mga pumupunta dito sa Mega Dike Dampalit. Yung mga basura natin, pag tapos kayo magkape mga kapulido, pakiusap naman po. Huwag nyo lang itapon ng basta-basta. Pwede nyo bitbitin hanggat makakita kayo ng basurahan. Kasi dito sa loob ng Mega Dike, may mga basurahan namang nilalagay dito. Pero hindi nga lang lahat. Tiisin nyo lang hawakan hanggat hindi kayo makakita ng basurahan. Hawakan nyo lang mga kapulido. Huwag nyo basta-basta itatapon na lang kung saan saan. Tulad nitong hawak ko, wala akong nakitang basurahan. Gagawin ko sa kanya, ilalagay ko siya sa compartment ng motor. Yan. Diyan ko ilalagay. Pag makakita ako ng basurahan mamaya, doon ko na siya ililipat. <clears throat> Kailangan mapanatili nating malinis itong kapaligiran ng Mega Dike. Itong area na to dito mga kapulido, nandito punisto, dito nilagay yung mga nagtitinda ng mga isda, mga katampal, kung ano-ano mga kapulido. Mga kapulido, yun, malinaw na po sa inyong lahat. Malinaw na po sa ating lahat na wala na pong entrance fee na mangyayari dito sa loob ng Mega Dike. At saka sa mga nagtitinda dito, wala na po.
At sa lahat ng mga nakapanood doon sa last kong upload dito tungkol sa Mega Dike, wag na po kayo magalit mga kapulido. Hindi na po pinirmahan ng punong lungsod ng Malabon yung plano na ng Mega Dike Dampalit. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsusuporta niyo sa akin. Mabuhay po kayong lahat mga kapulido.
Our hearts beat to the city streets.
Bye-bye.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have